Pag-aalaga natin, simpleng-simple. Ito po, didiligan natin. Ayan. Sa puno lang po muna. Ayan po yung pagdidilig na tamang-tama. Ayan. Liguan natin yung puno. Dapat po basang-basa yung halaman nyo pag kayo magdilig. Para hindi po mamatay. Ayan. Oh. Ito po yung punong yan. Oh. Ayan. Ayan po, pag tuyong-tuyo na yan. Ito yung pag-aalaga natin. Simple-simple lang. Pag-alaga ng mga halaman. Ayan, sumabit yung ating hose. Ayan. Ito muna tayo. Sumabit pa. Sumabit yung ating hose. Ayan. Sumabit. Ayan. Ayan yung ating halaman, yung mga tinanim. Ating paliliguan. Balik tayo sa dati. Kasi hindi pa nadilig. Ayan. Ayan lamang.
Ayan. Ay, dito naman tayo sa kabila. Nadilig na natin yan. Dito tayo. Ayan. Tingnan po nyo ang pag walang alikabok, oh, makintab. Ayan po yung pagdidilig. Na kung saan po eh ganito lamang. Ayan po yung tamang proseso pag magdidilig kayo para ang halaman nyo malusog na malusog. Ayan. Dito muna tayo sa mga bonggambilya kasi mainit na. Hindi na natin mababasang maigi. Tayo sa mga bonggambilyang magaganda. Ayan. Kailangan po pag ganito pong marami namang, pag maraming bulaklak, ang dilig po niya sa puno lang ha. Ayan. Mga bulaklak po, ang dami oh. Sa puno lang po kayo magdidilig. Para po ngayon hindi man lagas ngayon yung mga bulaklak. Ayan. Yung mga bulaklak po ng mga bonggambilya ninyo, hindi po man lalagas. Kahit mainit na po, basta't ang pagdidilig sa puno lang, huwag nyo liliguan para hindi po sila malanta. Ayan. Para hindi po din sila malagas yung dahon. Ayan. Yung mga katulad pong ganito, liliguan po ninyo. Ayan. Liliguan po ninyo yan. Kasi nga po yan, nagbibigay sa kanila ng proteksyon yung lamig para sila'y malusog. Hindi po sila masusunog agad ng init, kahit sobrang init po. Pag dilig na dilig yung halaman nyo, mas presko po sila. Ayan, kahit anong lakas po ng init. Ayan. Kahit anong lakas po ng init niyan, mapoproteksyonan po nila yung kanilang sarili. Basta't meron silang basa ang kanilang puno. Nakakasipsip ang mga ugat ng mga ng tubig. Ayan po, oh. Yan yung mga bonggambilya natin. At pag hindi pa po nainitan yung halaman, huwag naman, pwede po ninyong liguan. Katulad po nito, hindi pa nainitan, pwede natin liguan. Ayan.
Liliguan natin. Ayan. Ayan. Liguan natin yung halaman ha. Ayan. Ayan lamang po. At sa mga kaibigan po natin dyan na nagtatanim ng halaman, na subscribe po kayo sa YouTube channel para po updated kayo kay Pinoy Mahirap T V. Ayan. Yung mga bougainvillea, magaganda ang bulaklak. Ayan, dapat po siya ay basang-basa. Basang-basa yung puno kasi kahit anong init po niya, kuwan po siya, yan makaka-recover yung kanyang mga dahon, mga puno na hindi siya matutuyo. Panlaban niya sa init. Ayan. Tutay na, ayan. Ayan po, katulad po yan, medyo lanta na. Didiligan po naman yun ng maayos. Ayan. Ayan lamang po ha. At sa pagpapatuloy po ng ating pagdidilig, ito lamang po. Pag nainitan yung puno, huwag niyong babasain yung dahon ha. Ayan, huwag niyong babasain yung dahon kasi po pag binasa ang dahon, malalanta. Malalanta po ang puno. Dapat po, ah, malalanta, sorry ha, malalanta po yung mga dahon niya. Ayan, oh. Yan ang mga bulaklak niya. Ang halaman po presko. Preskong presko talaga. Ayan. Lipat tayo ha. At sa lahat po na mahilig sa halaman, ito lang po yung tamang proseso pag kayo magdidilig ha. Ay, ito po na po yung magiging content natin, yung paghahalaman. Ayan. Ganyan lamang po. Yan po naman yung mga bonsai na ganyan, ah, budding po yan, yan ilalagay sa dulo. Pwede pong ilagay ninyo pag, pwede pong ilagay nyo yung ibang variety. Ayan po, oh. Idugtong ninyo para gusto iba't iba yung kulay ng inyong bougainvillea. Ayan po, puti. Kung anong gusto nyong kulay, puputulin nyo, saka ilalagay nyo yung gusto nyong kulay na variety ng halaman. Pwede nyo ilagay din, lagyan nyo ng pula. Ayan po yung bougainvillea natin. Tuyong tuyo. Ngayon babasain po natin maigi para po sila, kahit anong init po, hindi po sila masusunog. So, panlaban po sila sa init. Ayan. Pag ganyan pong nainitan na, dito lang po sa puno yan. Ayan. Yan po sa puno ninyo, eh, didilig lang. Ayan po ha.
Ayan. Ayan po. Yung puno natin ay para malusog ay laging dilig. Ayan po yung puno. Dahon niya. Ayan yung mga bulaklak. Ayan. Ayan po, mga kaibigan po natin dyan. Mga, ayan po, ah, kaibigan po natin yan, vlogger yan. Oo. Oo. Ayan po.
Oh, wow.